Nasubukan niyo na ba magluto nito? Pwes kung hindi pa, tara, luto tayo. Pagbukas ko nga ng pinto, be, sus, Marius, nagulat ako, be, kasi may nalaglag talagang kasag. Hala, nagulat ako na. Natanggal pa yung isang paa niya. Kung ano man to man, galing sa taas, nalaglag. Humanda ka sa akin ngayon. Naghiwa-hiwa na ako ng mga panakot, be. Ayan, kabilis-bilis, meron pa akong kagat-kagat na mansanas, be. Yan, lagyan natin ng tuyo. Kulang man yung sahog natin, lagyan natin tubig konti. Tapos mga lemon dyan, mga expired na yan lahat, be. Ala, lagyan pa natin ng ano ba yung ahos ba yun? O, saan ko man to ilagay itong kasag na to? Kung saan ko kaya to ilagay? Ah, dito ko ilagay sa arenola ko. Humanda ka sa akin ngayon. Kaya hindi man magkasya sa mga lagayan ko. Dito sa arenola ko ilagay ko ngayon. Ah, dito ka ilagay ko ngayon. Ibabad ko muna to ngayon. Ha? Andyan yung mga marinated yan natin ngayon, be. Marinate ko yan ng isang araw. Ayan, laglag ko muna dyan sa arenola ko. Na, takot din yung kuting ko, be. Ala, sige, humanda ka sa akin ngayon. Yan, sinut ko muna siya dyan, be. Kulang man yung tubig niya. Ay ko, ay, bahala ka lagyan na ng tubig niyan. So, pagkaabot niya na isang araw, be, gimarinate ko talaga yan. Ko, pwede na siguro to man. Kung humanda, kilaw lang tong gagawin natin ngayon, be. Sus, lagyan ko pa ng sauce niyan. Ano man lasa nito, arenola nga may ihi na kasama. Sus, marusip. Pagtagod-tagod ko, be, ano ba to man? Ano to? Bulok na? Nay, Ginoo ko. Pagkain ko nga, be, kung ano kayang lasa nito. Sawsaw ko pa nga sauce. Sus, Ginoo ko, ano man to man? Expired.